Magandang araw sa inyong lahat. Muli, narito na naman ang inyong lingkod para bigyan kayo ng gabay patungkol sa inyong weekly horoscope. Isa-isay natin ito at ngayon, narito na ang inyong weekly horoscope sa linggong ito mula October nine hanggang October fifteen, twenty twenty-three. Aries, iwasang bumili ng mga bagay na hindi kailangan. At baka pagsisihan mo lang yan, bukod sa gumastos ka na, wala rin pakinabang ang mga yan. Mas madali kang uunlad at makakamit ang pangarap na pagyaman kung matututo kang magsinop ng kabuhayan. Magbibigay ng magandang kontribusyon ang ipinanganak sa ilalim ng Libra o Virgo para sa kapalaran ng Aries sa linggong ito. Kaya lamang bigyang pansin ang iyong kalusugan, may banta ng pagkakasakit kung hindi magiging maingat. Sa pag-ibig, matutuwa ang iyong kasuyo sa sandaling malaman niyang marami ka nang naiipon. Swerteng numero three, five, twenty-eight, thirty-one, thirty-three at forty-three. Swerte ka naman sa kulay na yellow at apple green. Taurus, ituloy mo ang nakagawiang pagtulong sa iyong kapwa at pagiging mabuting tao. May magandang sukli yan. Tandaan, ang anumang mabuting ginagawa ay nakikita ng Panginoon Diyos. Kaya naman pwede kang patnubayan at gantimpalaan ng swerte. Ang linggong ito ay magbubukas ng panibagong oportunidad ng swerte para sa iyo. Sa pag-ibig, masarap pa rin kasama ang iyong minamahal kumpara sa mga kaibigan na bukod sa gumagastos ka na, wala pang kabuhay-buhay. Swerte ka sa numerong three, twelve, eighteen, twenty-five, thirty-four at forty-four. Swerte ka naman sa kulay na red at pink. Gemini, iwasan ang labis na pagtulong kung kani-kanino. Aba, hindi paraan yan upang magbumango ang iyong pangalan sa kanila. Dahil ang mangyayari, kung sino pa ang tinutulungan mo, sila pa ang lihim na maninira sa iyo. Aba, hindi maganda yan. Sa pag-ibig, mahirap talagang magtiwala sa isang tao na ngayon mo palang nakakasama. Kilatisin mo na siya bago pagkatiwalaan. Medyo hindi kagandahan ang linggong ito dahil pwede kang maisahan o madinggoy ng mga taong kakilala mo. Tama ang iniisip mo na kung sino ang dati na sa iyo'y nagmamahal, doon ka na lang. Dahil ang totoo nito, sa kanya naman talaga sasaya ang iyong buhay. Swerte ka sa numerong five, fourteen, twenty-seven, thirty-four at thirty-eight. Idagdag natin ang forty-two. Swerte ka naman sa kulay na blue at silver. Cancer, gawing inspirasyon ang mga taong malapit sa iyong puso upang mas madali kang yumaman o umasenso dahil sila ang may kaalaman para iangat ka. Tutulungan ka niyan para ikaw ay umasenso. Huwag iisantabi ang suliranin sa pera dahil maaaring ang isang himala kung patuloy na magiging masipag at disiplinado. Tandaan, kung tatamad-tamad ka sa linggong ito, malamang sa malamang ikaw ay kapusin sa iyong mga pangangailangan. Sa pag-ibig, regaluhan ang kasuyo ng isang bagay na bilog, kulay puti, sapagkat ito'y magbibigay ng swerte sa inyong dalawa. Swerte ang numerong seven, sixteen, twenty-seven, thirty-four, forty-two at forty-eight. Swerte ka naman sa kulay na green at violet.
Leo, unahin ang obligasyon sa iyong pamilya. Huwag maging galante sa mga kaibigan. Tandaan, ang pamilya ang tunay na nagmamahal sa iyo. Maglaan ng salap, ng sapat na salapi para sa kinabukasan ng mga mahal sa buhay. Sa pag-ibig, ganyan talaga ang damdamin ng isang nagmamahal. Kung minsan ay nasasaktan, lumilipas din naman yan. Pero ang pagmamahal sa pamilya ay dapat na panatilihin dahil yan ang tinatawag na tunay na pag-ibig. Dahil ito ang pundasyon upang magkaroon ng seguridad habang buhay. Swerte ang numerong four, thirteen, twenty-eight, thirty-six, forty-two at forty-seven. Maswerte ka sa kulay na beige at yellow. Virgo, huwag makisawsaw sa iba. Sa halip, ang sarili mong mundo ang atupagin mo. Kung makikipagmarites, malamang sa malamang ikaw ang matatamaan ng malaking kaguluhan sa buhay mo. Ngayon na ang panahon upang mag-concentrate sa mga bagay na pagkakaperahan. Sa pag-ibig, hindi dapat mainggit. Maaari mo ring paligayahin ang sarili kapag may sapat kang hawak na pera. Maglibang-libang din kung minsan. Huwag puro trabaho. Swerte ang numerong four, eight, nineteen, twenty-nine, thirty-eight at forty-four. Swerte ka naman sa kulay na gray at violet. Libra, sa pinansyal, huwag nang hintayin pang lumaki ang tubo ng iyong pinagkakautangan. O ganun din sa iyong credit card. Magbayad ng maaga. Tingnan-tingnan at baka lumalaki na ang interes. Mababaon ka sa utang. Kapag ganyan, problema lang para sa'yo yan. Ayusin agad. Pag-aayos ng tahanan ang pagbalingan sa loob ng linggong ito. Mainam yan sa pag-ibig, batiin ang kasuyong ng isang masayang yakap. Swerte ang numerong six, eighteen, twenty-seven, thirty-one, forty-three at forty-five. Swerte ka naman sa kulay na maroon at purple.
Scorpio, iwasang ang magbalak na pumasok sa aktibidad na magastos. Baka pagsisihan mo yan. Makabubuting suriin muna ang iyong budget sa linggong ito para hindi mapasubo at walang pagsisihan. Pagtuunan ng pansin ang pagpapaunlad ng professional skills. Habang patuloy na sumusunod sa iyo ang kasuyo, magiging masaya ang iyong love life. Sabi nga nila, magkukulay rosas ang iyong paligid. Sa pinansyal, habang malakas ang kita, mas mainam na mag-ipon dahil kapag humina ang kita, hindi ka makakaipon, tiyak mangungutang ka na. Swerte ka sa numerong four, thirteen, twenty-six, twenty-eight, thirty-four at forty-nine. Maswerte ka sa kulay na yellow at white. Sagittarius, ikaw na naman ang tampulan ng intriga sa linggong ito. Mas mainam na huwag pumatol dahil lalaki lang ang gulo. Marami kasing naiinggit sa kagandahan o katalinuhan o galing na taglay. Pipilitin ka nilang ibagsak at sirain. Pero sorry na lang sila dahil mula sa araw o linggong ito, ikaw ang isinilang na pinoproteksyonan ka na ng langit upang tuloy-tuloy na lumigaya at magtagumpay. Mapaghimala o mapaghinala ang iyong kasuyo, kaya kaunting ingat sa komunikasyon. Swerte ang numerong nine, twelve, twenty-one, thirty-three, forty-five at forty-eight. Swerte ka naman sa kulay na pink at lilac. Capricorn, ikaw ang maliit na sinasabing nakakapwing. Kaya naman, yung mga nagyayabang sa'yo, aba isang sampal ang mararamdaman nila mula sa iyong kagalingan. Hindi sampal na literal, kundi sampal na may pamumukha sa kanila na sila ay mali sa pagmamaliit sa'yo. Sa pinansyal, kung alam mong kumikita ka, mag-invest ng mag-invest para lumago ng lumago ang iyong income. Sa pag-ibig, maging mapagmahal sa linggong ito.
Suyuing mabuti at maging malambing sa iyong kasuyo, sapagkat ang intrigang dumarating sa kanya pwedeng makaapekto sa relasyon. Swerte ang numerong five, sixteen, twenty-two, thirty-nine, forty-five at forty-seven. Maswerte ka sa kulay na black and gold. Aquarius, tanging ikaw ang makapagbabago ng sarili mong kapalaran sa linggong ito. Kung alam mong hindi ka aya-aya, aba, baguhin ang diskarte o mga ikinikilos. Tiyak na magbabago yan. Isagawa na agad-agad ang marahas na pagbabago. Lumayo ka sa sinilangan mong bayan o maghanap ng ibang lugar at doon ka aasenso. Sa pag-ibig, tumuklas ng bagong kaalaman upang mapasaya ang minamahal. Humingi ng tip sa iba upang mapalambot ang pusong galit ng iyong minamahal. Swerte ka sa numerong four, nineteen, twenty-two, thirty-four, forty-one at forty-eight. Maswerte ka sa kulay na green at orange. Pisces, may aral na mapupulot sa linggong ito. Sa pinansal, marirealize mong hindi pinupulot ang pera, kundi pinaghihirapan yan upang maging maingat ka sa paggasta. Sa pag-ibig, iwasang makipag-Facebook sa dating karelasyon. Yan ang sisimulan ng malaking gulo sa inyong pagsasama at pamilya. Swerte ang numerong two, eight, eleven, eighteen, twenty-eight at forty-six. Maswerte ka sa kulay na blue at lilac. Ayan po, naibigay ko na naman sa inyo ang kapalaran o horoscope nyo sa linggong ito. Sabi ko nga, kung may nababanggit na hindi maganda sa kapalaran, kumilos upang maging positibo ito. Doon naman sa nalamang maswerte sila sa linggong ito, aba, huwag magpakakampante. Kumilos din upang hindi makahulagpos ang swerte mo.
Tandaan, ang anumang kapalaran ay handog ng ating Panginoon Diyos. Ito ay isang gabay lamang ang aking tinatalakay upang maituwid ang pangit na landas tungo sa maswerteng daan ng iyong buhay. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!